Alright mga kabarkada, what a blessed uh, Tuesday morning, no? Uh, November 11, 2025 Sa so, mga nag-birthday dekaro, once again, happy birthday! Happy birthday to this uh, Tuesday morning, ato pa guys, butan mga kabarkada Kaning tabu sa to ang uh, kalikupan, ato palibot ba? Dili ikanalis, tan na good ang mga politiko nga atong gipili nga mulingkod ug moalagad kanato uban nga politiko i am not telling nga tanan ha kun dili uban tan awa og susiha ang ilahang sitwasyon karon imagine sa dihang wala pa ni politiko wala ray problema simple ra nga tao Saka mo sakay tricycle mo atus tindahan mo palit mga palitonon pero sa diha ng ni sonal politiko nganong ni asin suman ang kinabuhi an awa lang pag-ayo mga kabarkada imong basihan ha imong basihan halos tanang pilipino nagantos ug nag, nag nangagumpa intaw nang ilahang kinabuhi tungod lang sa kapakyasan sa pag-provide sa panggobyerno sa insaktong serbisyo nga unta alang sa katawhan. Now this morning, listen to me. Usa ba ka sa nahalin panahon sa eleksyon? Usa ba ka sa gipalit panahon sa eleksyon? Kay kung usa ka sa gipalit sa panahon sa eleksyon, pues wa kay katungod nga magyaw-yaw, magwalwal sa si imong baba diha, kabain sa si politiko, nga dugay gitabangan ang mga nanginanglan o tabang. Heads up, mga kabarkada, tanawa o tutuki pag-ayo ang nahitabo. Really? Ato silang i-blame diritso ang mga politiko nga naglingkod karon nga mga kurap? di ba ka kita ang unang i-blame nato sa atong kaugalingon kay kita man ang nagpili sa ilaha. Kita ang nagbutang sa ilahang katungdanan kay lagi ni salig ta punuhay. pero na po yung uban nga wa ni salig komo kay gibayaran man mao'y gibutar. Komo stama nang ibuhang gibutar karon. Ni perform ba isip sa yang katungdanan nga imong gisaligan? Na ka ba sa mga saad na hindi an panahon sa eleksyon, panahon sa pagpangampanya? Kumusta man ang imuhang uh, pagbate karon? Kagang mga yanong mo. Ah, sila sa primero SARS, maragin sila mga saad. Uh. Pero panahon sa eleksyon, doon na po kahatagan na po kagkwarta. Tak on na po ni mong Partly to be blamed tani mga kabarkada. Kaya nga no, kita mismo nakakita sa grabe nga kakurap sa atong katilingban kung mo kay kita mga mata o ba, ba o kwarta wakta ka tingog o kunuhay wakta ka kita pero nakakita yung tagod <tong> ang problema lang matabunan lang sa kwarta ang imong mga mata o imong mga baba hilabi na imong mga dunggan <tong> kapwa Pilipino ang nagpatay ra gihapon. Ang resulta, ha, paminaw mo ha, ang resulta sa gipangbuhian nato nga mga buhis, sa mga gipangbayra nato nga mga buhis. Search, <coughs> unsa nga buhis sa sarda? Kani sa mga wala na kay bawo diha ha. O mga kabarkada in taon nga kanang ah uh, pareha na pud nako ba nga ultimo lang in <coughs> ang kaning buhis mao ang mga tindahan nga muhatag ni mo resibo bisag unsa nga tindahan or establishment nga makadawat kag resibo after kani palit tag na yung resibo kung wa ba diha nakabutang ang VAT value added tax kanang VAT mga kabarkada mao ni pasabot nga gibayran nimo nang ka kanang item pinaagi sa imong kwarta mao na buhis Ooh. O oh, kana nga buhis mga kabarkada mo muad na sa panunladan sa itong panggubirno Oras ka ni nga ni nila mga kabarkada, automatically mauna po ni ang budget next year. Ilan yung budget-budgeton sa mga proyekto unta dapat sa ato ang komunidad. Pero ang naitabo, dili sa ato ang current lang naitabo sa ato ang nasod, gibahin-bahin lagi ang atong mga buhis nga gihatag. pero wala sa mga proyekto nga makatabang sa tanan nga kalamidad gibahin-bahin sa ilang kaugalingon lingon nga bulsa in short mga kabarkada ikaw ra pod ang nagpatambok sa korap nga politiko mahigmata na mo oy mahigmata na mong tanan mahigmata na tang tanan nga kining duwa sa politiko nila pangwarta gini kasagaran tanawa ra gyud na ubang politiko kay bao gyud sila kay one week before na itabo ang bagyong tino kay bao gyud sila nga naay umaabot nga bagyo pero nganong nilarga pa man sila sa laing nasod <coughs> Doon ay mga politiko nga magdaog mga sakyanan nga nagyo nakapaskil ilahang naong nakapaskil ang ilahang malangan harunang lang mga hatag o relief goods really Ooh. mauna ang tinood nga pagservisyo dili oy kay ang tinood nga pagservisyo sa katawhan mga kabarkada dapat wala kay branding wala kay brand wala kay naong although ikaw ang muhatag pero dapat makita sa mga tao dili ang imong dagway kun dili ang imong kasing-kasing nga tiunay kang nalalagad sa katawan nga maoy nagpili unta nimo. Bangga kay mog mga naon. Tan-awa ra sa tong kalikupan. Mga masuso na nga matay tungod sa baha. Wa moy kasing-kasing o niya nagluling hayaw ramo sa kwarta sa kaban niya yung kinawat sa panggobyerno. Pero hangtod karon takna sa kabuntagon, November 11, 2025, wala pa'y usang na priso nga politiko nga convicted pinaagi sa mga witnesses nga siya nga politiko ang nangawat sa kaban sa panggobyerno. Wala pa'y usang na priso! Wala pa! Tanawa ang naitambo sa investigasyon, duwa-duwa ara na sa politiko. O niya, mauni ang inyong gusto. Sunod na po nga, pang-gobyerno. na tangtadan. Uy! Di lang kayo puro tayo, ismile-ismile, lamano-lamano, saad-saad. Timan na ikot pa kayo mga kabarkada. Ang mga saad sa politiko, kung di ninyo makita ang ilahang resulta, susama so, nagbakak o bot-bot. Tanawa na gano? Tanawa ha? Tanawa. Dili insulto atong local government, ano? Nga una pang nakatabang ang mga vlogger kumpara sa panggubirno. Sa liluan, hangtod ka wala wala clearing ang mga panggubirno. Asa man di ay? Nga matod pa sa mga residente yung atong nahinabi. Nanimaho na yun, Sergeant Rico. Ang mga unsaning nanimaho, mga patay ba kanil nga mga kayo para unsaning? Nga makadaot ba na sa health? Kunya, kinsa pa epal kaayo sa mga tao? Siya patong tong kusog kay mangingan nga hunungo na ang pangpolitiko? Kasi gani mismo nagpolitiko ragyapon? Ang klaro nga politiko, kani, nang hatag ka og hinabang pero ang imuhang hinabang nga gihatag na ay nga nimo mo, mo na klaro nga pampolitiko ra gihapon maako ninyo nagtan-aw ng mga tao nga nangamatay tan na maako ninyo nagtan-aw ang mga ginagmay in taon nga mga negosyante mga hog racers mga manok ang negosyo itlog in town mga ginagmay nga tindahan haro lang mabuhi ilang pamilya mga ginagmay nga pamuhi o kanding mga baka, mga kabaw kay lagi mag-uuma pero gihurot sa baha nga naman kay wat ay nakapugong sa baha nga unta ang flood control mo ay mupugong sa baha pero kitiaw awan ra ang flood control project asa ka kita ang flood control nga nahiwi pagkabot sa baha kung na nahiwi super substandard asa inyong mga mata asa inyong mga kasing-kasing busa kamong mga tao kita katawhan, ato ng usbo nang ato ang pangunahon ng kasing-kasing sunod nga umabot nga eleksyon susiha, klaruha, siguraduha pag-ayo, kamarkada nga naagyod kay mahimong Mapahimuslan ng imong katungod isip butante pagbutang og mga liderato sa atong panggobyerno nga naadayon diha diha dayon panahon sa katalagman <coughs> dili pura purma pura paning hawak pura bot bot mo <coughs> lagi naguna pang mga vlogger sa pagtabang kumpara sa mga politiko nga mo yung gibutan <coughs> panahon sa eleksyon maglinya, magpahumot, pag-ayo mag nga, ang ilahang ngalan matuboy sa kadaghanan. Apan panahon sa katalagman, asa mo! Panahon sa katalagman, asa mo! Wala, ito ang London, may vacation. Mga pag abot sa Pilipinas. Ah, wala, dito ko anay lugar, may vacation, kay kuan man, muni mo na. Ano yung masang itiming yung seminar, nga panahon na naibagyo? Pwede man ang adlaw kay naibagyo. E bagyo. Nga naman dyan ninyo tayo ningon, nga naibagyo. E bagyo. Kaako ka, nga mo tanaw sa imuhang isig ka nga nagbitbit lang o sardinas o pan nga nabasa pagit sa baha, kaako ka nga na'y na nilabang bang amahan o inahan, nga naanod in taon sa baha, kaako ka nga na ay senior citizen nga naanod in taon sa baha, kaya wala na may makakupot sa iya ha this morning, kung ikaw ka nga politiko nga naminaw ka ron, kung makakita niya akong video, kung ato ka hang balihon, kung ikaw ka ang mabitima sa maong baha, kung ikaw ka mismo ang mabalikan sa pagpaningil sa mga kinabuhi nga ng alas, kung ikaw ka ang balikan, asa ka ka po Share this video mga kabarkada. Kay dakok ay kong kaluoy sa itong mga kabarkada in town. Galing lang si Sanjibriko in town. Hindi matadunahan gusto tang mo tabang pero dito lagi kutob atong mahimong tabang mga kabarkada kay wala naman tayo ikabuga kay ultimo si Sergeant Rico kabus man po din taon sama ninyo ang inaot ko nga ma ninyo nga video mga kabarkada all glory be to God dalay ko na Diyos kanuna ito God be all the glory mga kabarkada tama na tama na ayaw na pagpakahipokrito o hipokrita oras na kabarkada nga mahigmataka sa kamatuuran Ayaw dua-dua ay ang imuang boto sa umaabot ng eleksyon. Siguraduha na ka na imuang boto, mapusla ni sa umaabot nga bisang unsang katalagman o kalamidad Nga muigo sa tuang nasod. Make sense? Dalay ko ng Diyos ka To God be all the glory mga kabarkada. Mahimutag na kasalamat sa paglantaw.